Magandang araw po sa inyo mga tagapanood or magandang gabi. Ito po ay isang reaction video lamang mula kay. Tayo na at mag-subscribe sa kanya. Pa-subscribe na rin po sa channel ko. Tara na at nang masimulan na natin.
Maiuuwi na ng Pilipinas ang labi ng dalawa pang overseas Filipino worker na nasawi sa Israel. Sa isang panayam, sinabi ni Overseas Workers Welfare Administrator Arnel Ignacio na inaasahang darating na bukas ang labi ni Angeline Aguirre, ang Filipina nurse na hindi iniwan ang kanyang employer sa kabila ng pag-atake ng Hamas. Ayon sa O W A, bibigyan si Angeline ng Heroes Welcome at inaasikaso na rin ang lugar kung saan ibuburol ang kanyang labi. Samantala, bukod kay Angeline, nakatakda naman dumating sa linggo ang labi ni Grace Cabrera. Nauna nang iniulat ng Department of Foreign Affairs ang pagkamatay ng apat na Pilipino mula nang sumiklab ang giyera sa pagitan ng Israel at Hamas militants. Naiuwi na sa Pilipinas ang labi ni Loretta Alacre habang na-cremate na sa Israel ang katawan ni Paul Vincent Castelvi.
Maraming salamat po. Huwag kalimutan mag-subscribe na po tayo kay. Pa-subscribe na rin po sa channel ko. Bye-bye po.